Napansin mo ba na kahit minsan gusto mong makipag-engage sa other content creators, bigla kang nare-restrict sa Facebook? We limit how often you post, comment, or do other things in given amount of time. Ang sakit, di ba? Pero paano nga ba natin maiiwasan ito? Ako nga pala si JadesMar and welcome sa JadesmarTV. Sa channel na ito ay pag-uusapan natin ang mga bagay-bagay na tiyak na may matutunan ka. Ngayong alam natin ang problema, narito ang tamang paraan upang makipag-engage sa other content creators nang hindi nare-restrict. Una, huwag mag-send ng message ng paulit-ulit. Kung nagko-comment ka sa ibang content creator, siguraduhin mong iba-iba ang nilalagay mong message. Halimbawa, imbis puro nice vid o keep it up ang i-comment mo, subukan mong gawing personalize ang comment mo. Pangalawa, maghintay ng ilang segundo bago mag-like or comment. Huwag mong sunod-sunodin ang pagko-comment at pagre-react sa iba't ibang post. Dapat may natural pacing ang engagement mo para hindi ka magmukhang bot sa mata ng algorithm. Pangatlo, huwag gamitin ang copy-paste strategy. Kung gusto mong makipag-collab o mag-promote ng content, siguraduhin mong unique at natural ang message mo. Hindi yung copy-paste lang sa bawat content creator. Pang-apat, mag-focus sa tunay na engagement. Imbis na puro emoji o short comments lang, magbigay ng insightful comments na talagang makakatulong sa content creation. Halimbawa, kung vlog review, magbigay ka ng opinion mo sa specific na parte ng video. Panglima, iwasan ang sabay-sabay na pagsali sa iba't ibang grupo. Isa ito sa pinaka-common na dahilan ng restriction. Kapag bigla kang sumali sa maraming groups at nagpo-post ng pare-parehong content, automatic na napapansin ito ng Facebook bilang spam. Kapag sinunod mo ang tips na ito, makakabuo ka ng tunay at organic na engagement sa ibang content creators nang hindi nare-restrict. Mas magkakaroon ka rin ng credibility at dadami ang opportunities mo para lumago ang channel mo. Kung gusto mo pang matuto ng iba't ibang tips sa content creation, huwag kalimutang i-like, subscribe ang JadesmarTV. Ano sa tingin mo ang pinaka-helpful na tips dito? Comment down below.